Tapos ito pala yung mga tips ko para maiwasan ang error twelve na sinasabi nila, sakit ng N MAX, Aerox at K T M. Yung problema niya is yan, yung kanyang check engine. My God, ayaw mawala. Yon, good morning mga pus. No time no vlog. <laughs> Ilang araw na tayo walang vlog kasi paano ba ma-explain to? Kasi yung ating GoPro nagluloko yung T R S ko. Nagiging grounded siya. Simula yung nabasa siya, yung pumunta akong Santa Barbara. Pumunta ako doon para mag-vlog, pero naabutan tayo ng ulan. Nagiging static na yung boses natin. Pupunta tayo sa barkada ko na mekaniko kasi may problema yung N MAX natin. Yung problema niya is yan, yung kanyang check engine. My God, ayaw mawala. Siyempre kahit sino naman, nakakailang naman tignan, nakakakaba kung biyabiyahe ka o magra-rides ka. Malay mo, biglang mamatay na lang, di ba? Tapos di na siya aandar. Eh, malaking abala na yun. Sana wag stator, ganito yung kwento. Last week, uh, March twenty-eight, di ba alis na ako ng bahay? Inon ko na tong motor. Pagka-starter ko is nagblink na yung screen niya. Nagfi-flicker yung kanyang panel. Tapos bago yon, bago ako mag-rides is magpapalit ako ng battery sana. Pero nakalimutan ko. <laughs> Grabe, nakalimutan no. Ginamit ko pa siya. Nag-long ride ako sa doon nga sa Santa Barbara, Pangasinan. So pauwi na ako, medyo okay pa naman, wala pa naman siyang check engine. Tapos fourteen point three yung kanyang charging. Pero yung kaka-on ko dati, yung nakita ko nagfi-flicker na siya is eleven point two na lang yung volts niya. Tapos di ba kakauwi ko lang ng Santa Barbara ngayon. Kabukasan, inon ko siya, ayaw na mag-on. So bumili tayo ng battery. Tapos yung napalitan ko na siya ng battery, A five yung binili ko pang N MAX. Biglang lumabas yung check engine. Lumabas yan, my God. Tapos marami na akong ginawa. Nagpalit tayo ng spark plug. Uh, binaklas ko sa gilid ng ating side panel. Tinignan ko yung kanyang stator kung error twelve. Eh hindi naman, all goods. Siguro kailangan lang to ng O B D para ma-delete. Siguro nabigla lang siya. Tapos ito pala yung mga tips ko para maiwasan ang error twelve na sinasabi nila, sakit ng N MAX, Aerox at K T M. Number one, dapat maugali natin mag-maintenance ng ating mga motor sa battery. Hindi lang sa mga kadena, sprocket, ganon, mga belt, bola, sidings. Dapat pati sa battery na may maintain siya kasi siya nagsusupply, F I yan eh. Kung na-detect ng E C U na medyo short voltage na yung kanyang battery, syempre mahihirapan na siyang kargahan, mahihirapan na siyang I-start kasi medyo short na yung kanyang battery, yung kanyang energy, ganon. Tapos lagi yung i-check yung kanyang, saan na yun? Yan, voltmeter. Dapat kung kaka-on mo lang siya is nasa twelve point one to twelve point two. Pero kung bumaba na siya ng twelve point zero, uh, eleven point nine, ganon, kailangan mo na talaga magpalit para iwas aberya sa daan. Baka masunog pa yung stator mo. Ah, uh, stator. Stator socket. Pero never pa namang pumalya tong N MAX natin. Yun lang, merong check engine, ayoko lang tignan kasi pangit tignan, no, di ba? Parang naka-on yung traction control. <laughs> Tapos yung mga tips, mura lang naman yung battery. Magkano lang naman yung battery ng N MAX? four eighty yung bili ko, Dayway. Yung brand. Kakakaba kaya kung lumalabas yan? Wala pang November one, lumabas na, no? <laughs> Mas okay pa rin na inuunahan mo na yung mga issue. Pero alam ko naman na mali ko yun. Kasi ni-rides ko pa rin siya. Alam ko na papunta na yung battery. Yung dating battery niya pala to is Yuasa. So meaning stock pa siya. Tapos yung nakalagay doon is twenty twenty-one. Kasi twenty, twenty twenty-one model din to. So nagtagal siya ng four years. Traffic. Pero ngayon gagawin ko every, uh, one year magpapalit na ako ng battery. one to two years na lang siguro. <laughs> Di bale, lagi ko na lang i-check yung kanyang indicator kung ilan pa yung battery niya bago mag-start. So sana matanggal yung kanyang check engine. Papa-O B D natin. Papa-delete natin kung meron. Kung kaya pala. Di bale, trusted mechanic naman yung pupuntahan natin. Barkada yun. Traffic talaga dito sa San Fernando, no? Oh, init pa. Tapos hindi lang ito yung problema natin. Problema ko pa yung GoPro natin. Hindi ko alam kung anong naglulus. Naglulus ba yung mic adapter niya o yung kanyang T R S mic? Minsan nagiging grounded talaga. As in na uh, parang tubig. Nabasa kasi ng tubig to eh. Kaya hindi ako masyadong makapag-vlog sa rides. Pero kung vlog lang sa bahay, ganon, mag-ayos ng motor, okay. Ilang days na yata akong walang upload. Uh, fourteen? fourteen days ata o twenty? Yun, okay na, wala nang check engine. Yun pala yung cause niya. Yung ano, C P K sensor ba yun? Yung binidyo ko kanina, hindi ko kasi ma-vlog kasi may nagpapatugtog. Baka ma-copyright tayo. Sayang naman yung vlog natin kung ma-copyright lang. Ganun pala yun, dapat agapan mo na. Kailangan lang pala i-reset. Gagamit ka ng O B D. Sabi naman ng mekaniko, syempre may mas alam sila. Bago mag two years, magpalit na ng battery. Ugalay, ugaliing magpalit ng battery.
Pwede pa man or hindi, kailangan magpalit. Kasi nakaka-apekto rin yun sa performance at sa yun, yung check engine na yun. Parang in-explain ko sa inyo kanina mga pus, kailangan talagang ma-maintain yung battery. Kasi syempre yun yung buhay niya. Parang kayo din, kunwari ma mahina na kayo ganun, tapos tatrabaho pa rin kayo, syempre bibigay yung katawan, parang ganun. Di bale ngayon alam ko na. <laughs> Kailan ba ako nagpalit ng battery? March thirty, twenty twenty-five. Para alam ko rin, panoorin ko na itong vlog na to. Grabe naman tong N MAX na to. Parang mas maselan pa sa mga naging big bike ko. Or siguro mas ahead lang yung technology ng Yamaha. Kahit sabihin nating scooter lang to, ganun. Syempre, bawat year, nagpapalit si, uh, nagdadagdag sila na, syempre, bawat year, nagdadagdag sila ng technology. Parang yung TechMax, di ba? Uh, yung N MAX Turbo. Sa sobrang advance niya, uh, wala na siyang ball, wala na siyang flyball. Parang ganun din. Problem solved, natanggal din yung check engine. Ayoko kasi mag-invest ng O B D kasi hindi naman masyadong nagagamit. Parang magagamit mo lang siya kung in case na may nangyari. Kaya hindi ako bumibili ng ganun. Yung isa na lang na problema natin is tong GoPro natin. Ay nako, mic na yan. Kahit yung D-Way lang na brand na battery, okay na yun. Basta five A ah. five A. Hindi four L. Hindi naman three L. five A. Yun yung size ng N MAX V one at V two. Okay na yun. Good for, sabihin mo na, two years max. Kasi mura lang naman, four eighty lang. Pero kung syempre may budget kayo, go for the Yuasa brand. Syempre yun yung stock niya. Yun talaga yung pinaka best. Yuasa. Medyo pricey lang, one four yata, one three. Pero for me, same lang naman na battery eh. Siguro mas matagal lang si Yuasa ng one year ganon. Yun lang naman yung difference nila. Life span. Pero mas okay pa rin kung every before two years magpalit kayo ng battery. Ugaliin para hindi masunog yung socket. Mag-short siya para hindi siya mag-short. Sana may natutunan kayo sa vlog ko ngayon. Hindi lang basta natutunan, sana hindi nyo ma-experience. <laughs> At yun lang yung ating short vlog for today, mga boss. At mag-upload pala ako mga boss yung vlog ko sa saan na yun? <laughs> Sa Pangasinan, sa Santa Barbara. I-upload ko yun kahit may static. Kasi syempre sayang din. Para may pinapanood ako gano'n. I-upload ko siya kahit putol-putol na or Yun nga, static. Kasi sayang naman din. Sayang naman yung moment. Ano naman yung habol ko sa YouTube ngayon mga pus eh. Nag-i-store ako ng mga adventure namin, adventure ko, kasama yung tropa, lalo yung naka-Wave one hundred, syempre the best yun. Para naman may tinitingnan kami kung magtagal, di ba? Kunwari, ah, may anak na kami, ganun, may sarili na kaming family. May ikikwento tayo balang araw sa anak natin, ganun. Yung mga adventure. Pero wala pa akong balak mag-asawa, wala nga akong jowa eh. <laughs> Ganun yun. Yun lang yung masasabi ko. Sana may natutunan kayo sa video na to para aware din kayo sa... At yun lang mga post tong vlog natin for today's vlog video, para aware din kayo sa mga nangyayari sa motor natin at aware din kayo sa, at may knowledge kayo para in case yung battery ng NMAX nyo or Aerox or P C X o anuman, maagapan nyo agad. Hindi yung magsisi kayo sa huli, parang ako napagastos ako. Mas maganda talagang agapan ng mas, maa-, mas maaga. So yun lang mga boss. Salamat sa panonood at peace out. Check nga natin kung mawawala. Ayun, nawala.